Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo lagi sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos. Naghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon sa mga nakikinig at nanunood. Marami kayong matututunan dito. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang sheriff na sumuntok sa isang litigant o partido sa kaso habang nagpapatupad ng writ of execution ay tinanggal sa pagiging sheriff ng Korte Suprema. Dapat ka lang matanggal sa trabaho mo bilang sheriff, masyado kang arogante. Na akala mo sa mga tao ay alipin mo. Maraming taga-gobyerno ang mga magagaspang ang mga pag-uugali, mga bastos, walang modo sa mga tao na pumupunta sa tanggapan nila. Mga salbahe, mga mayayabang, abusado. Pumunta ka lang sa ombudsman, mag-file ka ng kaso, sa gate pa lang ng ombudsman mga security guard nila tatakutin ka kung ano-anong ipagbibintang sa'yo. Tapos kapag nasa loob ka na ng ombudsman para e-file mo ang kaso, yung receiving personnel ng ombudsman ay mga bastos, ikaw pa na biktima ang kanilang tinatakot. Diyan din sa DILG may mga guard sila na nagtatanim ng droga sa mga pumupunta sa DILG. Maraming mga masasamang mga tao sa gobyerno na ikaw pa na biktima ang kanilang tinatakot. Hindi lang sheriff ang mga bastos at mayayabang, pati mga staff ng judge mga mayayabang na akala nila sa mga tao na nagpa-file lang ng kaso ay mga alipin nila. Akala nila mga matatalino sila. Wala naman mga alam. Kapag binigyan mo ng bar exam walang mga alam. Pero sa kayabangan ay mga eksperto. Parang si Tulfo nagmamarunong wala naman alam, ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kayabangan eksperto. Idol ng mga tanga. Masasabi natin sa ngayon na ang tanging Korte Suprema lamang ang nagsusuhito sa mga tiwali sa gobyerno. Ang ombudsman ngayon ang hindi gumagawa ng tama. Instead sila pa ang nagpoprotekta sa mga nagkakasala sa batas. Lalo na sa prosecutor's office, ang mga staff nila ang babastos, na akala mo alipin nila ang mga nagpa-file ng kaso. Mga fiscal, ombudsman, judges, at ibang mga sangay ng pamahalaan ang bumababoy sa ating mga batas. Paano? Dahil nasusuhulan sila. Kaya wala nang tiwala ang mga taong bayan sa ating mga korte dahil mismo sila na nagpapatupad ng batas ang bumababoy sa kanilang tungkulin.
Meron dyan sa Manila fiscal, retired na siya, duwag, bakla. Saan ka nakakita na ikaw pa na biktima ang kanyang tinatakot? Sisisihin ka pa kung bakit ka nagdemanda. At ididismiss niya agad ang kaso. Sobrang tiwali ang mga fiscal dyan sa Manila at Cavite. Mga utak pulis, at utak barangay. Ikaw pa na biktima ang gagawin nilang suspect. Sa kaso ni Sheriff na tinanggal ng Korte Suprema, dapat lang na matanggal sa trabaho. Mabuhay kayong mga taga-Korte Suprema, mabuhay kayong mga justices, kayo ang tunay na sandalan ng mga inaapi. Tinanggal ng Korte Suprema ang isang sheriff na nagdulot ng pananakit sa katawan sa isang litigant habang nagpapatupad ng writ of execution. Sa isang desisyon ng per curiam, pinagtibay ng Korte Suprema ang mga natuklasan ng Judicial Integrity Board na si Christopher Perez, Sheriff 4 of Branch 74, Regional Trial Court, Olongapo City, Zambales. Sheriff Perez ay dapat parusahan para sa grave abuse of authority at matinding paglabag sa tungkulin. Noong ika-26 ng Nobyembre taong 2019, nagsampa ng reklamo si Rod Allen Hanaf laban kay Sheriff Perez. Inakusahan ni Hanif na habang ipinapatupad ng sheriff ang writ of execution na inisyu ng Municipal Trial Court in Cities, MTCC, Olongapo City sa kasong forcible entry na kinasangkutan ni Hanif, dalawang beses niyang sinuntok si Hanif sa kanang bisig na nagresulta sa ilang pasa sa katawan. Sinuportahan ito ng medico-legal certificate na nagsasaad na nagkaroon siya ng contusion, hematoma 5 by 4 cm anterior aspect of the right forearm, M, third area, at residual contusion, right infraauricular area, front, no borders. Nakasaad din sa sertipiko na si Hanif ay nasuri at nagamot sa James Gordon Memorial Hospital noong ika-15 ng Nobyembre taong 2019, at nangangailangan ng medikal na atensyon ng wala pang 9 na araw. Nang tanungin ang kanyang komento noong ika-2 ng Marso taong 2020, naghain si Sheriff Perez ng motion for extension to file comment, na humihingi ng extension ng 30 araw bago maghain. Ang kahilingan para sa extension ay pinagbigyan ng Office of the Court Administrator, ngunit nabigo si Sheriff Perez na magsumite ng kanyang komento sa kabila ng extension. Pagkatapos ay nagpadala ang Office of the Court Administrator kay Sheriff Perez ng first tracer na may petsang ika-20 ng Oktubre taong 2020, na inulit ang nakaraang direktiba para sa kanya na isumite ang kanyang komento sa loob ng 5 araw mula sa pagtanggap ng tracer, kung hindi ay isusumit ang usapin sa korte. Nabigo muli si Sheriff Perez na magsumite ng kanyang komento. Kasunod ng investigasyon, sinabi ni Judicial Integrity Board, JIB, Acting Executive Director Attorney James Navarrete, inirekomenda ni Navarrete na managot si Sheriff Perez sa simple misconduct and insubordination.
Pinagtibay ng JIB ang makatotohanang mga natuklasan ng acting executive director nito, ngunit pinataas ang inirerekomendang parusa sa pagtanggal sa serbisyo, na pinaniniwalaan na ang pagpapataw ng pinsala sa katawan kay Hanif ay hindi makatwiran at bumubuo ng matinding pang-aabuso sa autoridad. Nalaman pa ng JIB na ang kabiguan ni Sheriff Perez na isumite ang kanyang komento sa kabila ng paulit-ulit na mga direktiba mula sa Office of the Court Administrator ay katumbas ng gross insubordination. Pinagtibay ng korte ang makatotohanang mga natuklasan ng JIB, ngunit binago ang pananagutan ng administratibo ni Sheriff Perez. Batay sa ebidensya, partikular, ang reklamong sinumpaang salaysay ni Hanif, mga larawan ng mga pangyayaring naganap sa panahon ng pagpapatupad ng writ, at ang medico-legal certificate, nalaman ng korte na napatunayan ni Hanif ang kanyang mga paratang. Kaya, lumipat ang pasanin kay Sheriff Perez upang pabulaanan ang mga paratang. Gayunpaman, paulit-ulit na tumanggi si Sheriff Perez na sumunod sa mga direktiba para sa kanya na magsumite ng kanyang komento, na nagresulta sa kanyang kabiguan na e-controvert ang mga piraso ng ebidensya laban sa kanya. Sa pag-uulit ng desisyon nito noong 2004 sa Alcaraz vs. Lindo, idiniin ng korte na ang katahimikan ay pag-amin kung may pagkakataong tanggihan, lalo na kung ito ay isa sa mga pangunahing kaso laban sa respondent. Napagpasyahan ng korte na si Sheriff Perez ay talagang nagdulot ng pananakit sa katawan kay Hanif at sa makatuwid ay nagkasala ng matinding pang-aabuso sa autoridad, na tinukoy bilang isang misdemeanor ng isang pampublikong opisyal, na sa ilalim ng kulay ng kanyang opisina, ay hindi wastong nagdulot sa sinumang tao ng anumang pananakit sa katawan, pagkakulong, o iba pang pinsala. Sa kaso ni Sheriff Perez, lubos niyang nabigo na bigyang katwiran ang pangangailangan ng paggamit ng puwersa kay Hanif. Ang kanyang mga aksyon, na humantong kay Hanif na dumanas ng pinsala sa katawan at pinsala ay hindi na kailangan, na nagbibigay sa kanya ng pananagutan sa pangangasiwa. Binigyang diin din ng korte kung paano ang mga sheriff, na naglilingkod at nagpapatupad ng mga writ ng korte, nagsasagawa ng mga proseso, at nagpapatupad ng mga utos ng hukuman, ay inaasahang alam ang mga tuntunin ng pamamaraan na nauukol sa kanilang mga tungkulin bilang mga opisyal ng hukuman at nagpapakita ng mataas na antas ng propesyonalismo. Gaya ng ginanap sa resolusyon ng korte sa 2019 sa Garland vs. Sigalay, obligado ang mga sheriff na gampanan ang kanilang mga tungkulin habang iginagalang ang mga karapatan ng mga litigant ng partido, nang walang karahasan at pang-aapi.
Parehong hinatulan ng korte si Sheriff Perez na nagkasala ng matinding paglabag para sa kanyang paulit-ulit na hindi pagsunod sa direktiba ng OCA na magbigay ng kanyang komento. Ang nasabing paglabag ay bumubuo ng malinaw at sadyang kawalang-galang, hindi lamang para sa OCA, ngunit para sa korte, na nagsasagawa ng direktang pangangasiwa ng administratibo sa mga opisyal at empleyado ng trial court sa pamamagitan ng OCA, ang humawak sa korte. Binigyang diin pa ng korte na ang mga tauhan ng korte na napapailalim sa mga reklamong administratibo ay hindi maaaring balewalain lamang ang mga direktiba para sa kanila na magkomento sa isang reklamo dahil ito ay nagpapakita ng lubos na kawalan ng paggalang sa korte at sa institusyong kanilang kinakatawan. Kaya't ipinataw ng korte kay Sheriff Perez ang mga parusa ng dismissal mula sa serbisyo para sa grave abuse of authority, at multa na 110,000 pesos para sa gross insubordination, na isinasaalang-alang na ito ang ika-10 administratibong reklamong inihain laban sa sheriff. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.